Paano ba nilulumpo ni Eliseo Soriano ang kanyang mga miyembro?
Tinatakdaan ang halagang dapat na ibigay ng kanyang mga miyembro.
Pero humihingi lang kong tulong. Dalawampung milyon lang ang kailangan ko para maalisan ako ng isipin. Ewan ko kung uh, yung palang dalawampung milyon, dalawampung libong miyembro lang na tigi isang libo, may dalawampung milyon eh. Eh mahigit naman tayo sa twenty thousand, tigi isang libo lang, eh meron ng dalawampung milyon.
Isinasangkala niya ang Panginoon Diyos sa kanyang paghingi ng abuloy.
Sana katukin ng Diyos ang kalooban ninyo, mga kapatid. Please, nakikiusap ako sa inyo. Ease me with my burden.
Sinusumbatan niya ang kanyang mga miyembro na maliit mag-abuloy.
Ano ang kay Kristo? Sa abuloy man ang kay Kristo, sukli eh. Sukli. Sukli. Bumili ng Pepsi, ng Coke, ng lumpia. Lahat ng benta riyan nabibili. O, pag mag-aabuloy na, ang apuloy, lima, sampo, bente. Yung mga sukli, yun ang abuloy.
Sinusumbatan niya ang mga miyembrong mas malaki ginagasto sa pagkain kaysa ibinibigay na abuloy.
Meron pa nga ako nakita nung araw, ano? <laughs> Kung kwento ko lang sa inyo, wala naman siya rito na ngayon eh. Punta sa pasalamat. May dala-dala isang lechon. Oh, sarap niyan, kako. Bili ko yan, Brother Eli, dun eh. Sabi niya. Bili niya raw doon sa Maynila, sa La Loma. Magkano yan, ha? Sabi ko. two thousand five. Sarap. Talaga ang buong lechon. Binigay pa sa akin yung ulo eh. <laughs> Tapos, may sugpo. Madaming baon. Siguro ang baon niya, limang libo. Limang libo. Baon niya sa pasalamat. Nakakotse siya. Nung mabuksan-buksan ko yung abuloy, sandaan. Ba? Limang libo yung lalamunin niya. Para sa gawain ng Diyos, sandaan.
Sinusumbatan niya ang mga nag-aabuloy na pero nabalitaan niya may pera pa pala.
Meron na nagpapasalamat eh. Nakabenta ng lupa, kulang na isang milyon eh. Nagpasalamat, diyes mil ang iniabot eh.
Ugali na niya na magsabi ng halaga na gusto niyang ibigay ng kanyang miyembro.
O, pag-isipan niyo mga kapatid, ah, baka gusto niyo ako tulungan. Dalawampung milyon. Hmm? Gusto niyo, magtututuro ako ng tigi-tigisang milyon, dalawampung tao. Meron eh. Oh. Isang milyon kay kapatid na Sally. Oh. Amen? Isang milyon kay kapatid na Vic. Oh, dalawa na yun. Oh, di. Oh. Isang milyon kay kapatid na Celso. Ilan na?
Oh. Limang milyon kay kapatid na Alfred. Ilan na yon? Wala na. Tamo kalahati na. Isang milyon kay kapatid na Lawrence. Oh. Ilan na? Siyam na. Isang milyon kay kapatid na Gloria. Ilan na? Sampu na. Tamo, ang dali.
Kapag wala ng perang maibigay, ipinagsasanla ang mga miyembro.
Para patunayan ko sa inyo ang mabuting layunin ng aming kalooban, ako hindi ako nagtuturong magbenta kayo. Nakikiusap ako, magsanla tayo, babayaran pa namin. Dahil aanin mo yan, madadala mo ba yan sa langit?
Kapag talagang wala ng pera, ang miyembro, pati bangos, siniguelas, pinagdidiskitahan ni Eliseo Soriano.
Biro mo isang bangus na gano'n, mahigit sandaan yun eh. O yung ba'y inihulog nyo na lang sa kahon para sa gawain, hindi mas maganda. Gusto niyo maparangalan ng Diyos? Kahit na siniguelas eh, magagamit mo yan eh. Eh, hindi naman kinakain na ika ng Diyos si siniguelas eh. Hindi nga. Eh, isang tiklis yan, benta mo. Magkano? Magkano? Magkano sa tiklis siniguelas? Kinyentos. Limandaan piso. O, yung limandaan piso, nilagay mo sa gawain ng Diyos. Nagamit ba yung lansones o hindi? Ay, yung siniguelas o hindi? Gamit.
Hindi siya papayag na hindi makapag-abuloy ang kanyang mga miyembro.
Di ba pinag-usapan natin nun yung offering natin, iuuna natin, ano? Kasi yung iba, pag wala na, pag hapon na, naibili na lahat ng pera, bumili mansanas, ubas, relo, mga kung ano-anong kakanin, lechon. Mamaya konti, wala ng pera, sukli na lang yun. Kaya ang nangyayari, ang ino-offer niya sa Diyos, yung sukli. Kakahiya naman yung ganun pagka ganun.
Tinatakot ang miyembro kapag hindi nakapag-aabuloy.
Kaya huwag kayo magrereklamo. Magaang lang yan. <laughs> Oh, mga kapatid, compared to what you are going to suffer in hell, napakagaang niyan.
E tanong, kanino na pupunta mga perang ibinibigay ng mga miyembro ni Eliseo Soriano?
Ulitin ko lang po yung announcement kanina, baka hindi narinig ng mga ibang nagbe-break. Yung po ating proyekto na one thousand ay iniipon ng bawat isang kapatid, yung mga nakahanda na po ngayon na magbigay, dito po sa lobby, nandoon po sina Sis Gracie Reyes, tumatanggap na po sila no, para sa project na yan, yung remittance. Doon sa mga malalayong lugar na mahihirapan ng magpadala pa dito ng kanilang remittance, pwede po ninyo ihulog sa bangko after accounting, pagka na-i-account na yung total na ibinigay ng mga kapatid, pwede nyo po ihulog dito sa account number na to, sa bangko, para hindi kayo mamroblema sa pagdadala pa niyan. Idiretso na po dito sa bank account na ito. Metrobank, current account number zero zero seven three seven one five two zero two four zero. Apalit, Pampanga Branch. Account name, Eliseo F. Soriano. Eliseo F. Soriano. Ulitin ko po, Metro Bank current account number zero zero seven three seven one five two zero two four zero. Apalit, Pampanga Branch, account name Eliseo F. Soriano. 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 Eliseo F. Soriano.
Si Eliseo Soriano, ang nagpapakilalang mangangaral na hindi lamang kinukuba, kundi nilulumpo ang mga miyembro sa ipinapataw niyang pag-aabuloy.
Eh bakit kaya ganito ang ugali ni Eliseo Soriano?
Mabuti siya na mismo ang sumagot.
Ayun, dahil hindi ka sila nakakaramdam ng kahihiyan, napahikayat sila sa kalibugan upang kalakalin ang lahat ng kasakiman o ng lahat ng kalikuan ng buong kasakiman. Mga swapang kasi sa pakinabang eh.
Ang pag-aabuloy at paghahandog ay isang sagradong utos ng Panginoong Diyos sa kanyang mga tunay na lingkod. At dahil sa ito ay utos ng Diyos, ang pagtupad at pagpapatupad nito ay dapat nakasalig sa mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Kaya ang mga apostol, sapagkat mga tunay na lingkod ng Diyos, ay buong ingat ang ginawang pagpapatupad ng pag-aabuloy. Nag-iingat kami upang walang masabi ang sinuman tungkol sa pangangasiwa namin sa malaking abuluyang ito.